Ma'am! Ma'am, baba niyo yung baril niyo!
Hindi!
Baba niyo!
No! Nobody move! This is on him! He did this! He ruined everything for me!
Aera, hindi ito yung tamang paraan eh. Hindi natin siya mapagbabayad dun sa mga ginawa niya sa ating kasalanan sa ganitong paraan. Hindi ito yung justice na gusto nating makuha.
Kasalanan niya to! Kasalanan niya itong lahat! Walang kikilos, ha? Walang kikilos!
Aera! Aera!
Babe, mahal kita. Please.
Ano mo? Yun ang may problema eh. Mahal pa rin kita! Kaya kung hindi ko mapatay-patay yung nararamdaman ko sa'yo, sa kabila ng lahat ng ginawa mo sa akin, ikaw na yung papatayin ko! Ikaw na yung papatayin ko!
Aera! Aera, ibaba mo na yan. Kapag ginawa mo yan, makukulong ka, masisira yung buhay mo, pati yung buhay ng magiging baby mo.
Hindi!
Aera!
Hindi! Hindi! Tumigil ka! Huwag mong hawakan!
Teka, please!
Ano ba?
Ma'am, pasensya na, ma'am.
Babe, mahal kita. And our baby.
No! Sa'yo! Di pa ako tapos sa'yo! Ha? Loko ka! Pasok kayo sa loob!
Dito ka muna. Sige, sir. Secure mo yan.
Ano, ha? Masaya ka na? Masaya ka na kasi lagi kang tama at ako yung laging mali. Masaya ka na!
Aera, hindi naman totoo sa kung sino yung tama o mali eh. Maniwala ka, gusto kitang tulungan.
Tulungan? Kailan mo pa ba ako tinulungan? Eh, di ba lahat naman ng ginawa ko, lahat ng mga ginagawa ko, kumukontra ka sa akin? Kasi naniniwala ka na ikaw yung laging tama! Ikaw lagi yung mas magaling!
Aera, hindi. Hindi totoo yan.
Pwede ba? Huwag ka na nga magpanggap! O, ayan! Ayan! Lahat ng mga sinasabi mo kayo na nagkatotoo, napatunayan na! Tapos eto ako. Ako yung tanga! Ako yung taong ginamit! Ako yung talunan! Tapos ikaw, tama ka na naman!
Alam mo, ngayon hindi ko na alam talaga kung sino yung pagkakatiwalaan ko eh. Pero isang bagay lang yung sigurado. Hindi pa rin ikaw.
Lira.